Hi everyone! Disney Princess here! Char! Ngayong gabi ay samahan nyo nga ako magbiyahe. Alam nyo ba, first time ko ang gagawin to sa tagal ko na nga dito sa Japan. After nga ng dinner naming lahat ng magkaka-work ay dumiretso na nga kami sa biyahe. Mga 8 PM nakasakay na nga kami ng densha. At dahil ngayon nga ay pupunta nga kami ng Aichi-ken at doon nga kami magkikita-kita ng mga kaibigan ko. At itong vlog nga ito ay special para sa akin. And of course, i-share ko din sa inyo kasi nga bahagi na rin kayo ng journey ko dito sa Japan. Itong pagkikita nga namin, naku, ilang beses na nga namin itong pinlano pero hindi natutupad-tupad. Kayo rin ba? May mga ganun din ba kayong plano ng mga kaibigan nyo? Aminin. Pero ito na talaga ay talagang makukulayan na yung plano namin. On the way na nga rin pala yung kasama ko. Sa Nagoya nga pala kami magkikita. Naman nga lang pala ako dito sa card ko para naman dire-diretso na yung biyahe natin. Mahirap din naman kasi pag lagi nabili ng ticket. May mga ganito din kasi mga card, napaka-convenient na rin kasi magbiyahe. Lalo na kapag mga nagmamadali ka na, so isuswipe mo na lang tapos papasok ka na agad sa tren, di ba? Pangalawang sakay ko na nga pala to ng train, papunta na nga to ng Nagoya. Nag-aantay lang kami ng express para mas mabilis yung biyahe. Finally, nandito na nga kami sa loob ng densha. So excited na rin na makita yung mga kabatch ko. Pero syempre, hindi lang sila kabatch, kundi kaibigan ko na rin dito sa Japan. Tatlo lang din naman kami sa batch namin. Nung una, nung training pa kami, ay magkakasama nga kami ng company. Natapos na yung 3 years, hindi sila nag-extend, naghanap sila ng ibang company na mapagtatrabahuan dito sa Japan. Kaya ang nangyari, magkakalayo na kami ngayon. And sakto dito nga pala ay Nagayasumi or long weekend dito sa Japan. Pagkakataon na nga rin namin magplano para magkita-kita.
Wait lang, sige, punta muna ako dyan. Hi! Gabi naman.
多くの方ご乗車されます。扉付近は立ち止まらず、車内中ほどの隙前の方までお進みください。広く分かれて少しでも空いてる乗車口ご利用ください。広く分かれて少しでも空いてる乗車口ご利用ください。
9:30 na nga yan ng gabi pero hindi ko ina-expect na ganito pala karami ang mga tao dito. Papunta pala kami niyan ng Sakae. Grabe yung experience ko dito ha, yung makipagsiksikan ka talaga sa loob ng train. Yung dating nakikita ko lang sa Facebook na talaga nagsisiksikan sa mga train station. Ngayon ako na yung nakaka-experience. Malapit pa nga kami sa pintuan. Naku, walang babae lalaki doon. Nagtutulakan talaga. Bale, papunta na nga pala kami niyan sa bahay ng kaibigan namin. Dumaan nga muna kami ng kasama ko dito sa Nagoya Tower. Alas 10 na nga yan ng gabi. Dahil may oras pa naman, naglibot-libot nga muna kami dito. Ganito palang itsura pag gabi. Itong card ko na to ay talaga masasabi kong gamit na gamit talaga to. Kung alam ko magiging sapat yung nilagay ko dyan ng pamasahe. Konting kembot na lang, makukumpleto na kaming tatlo. Medyo may kalayuan din naman kasi yung bahay niya. Ilang bundok pa yung dadaanan namin bago kami makarating sa kanila.
So finally, after how many hours na biyahe namin, ay dito na kami sa aming last station. And after nito ay magta-taxi na lang kami kasi wala nang bus since ito ay medyo late na. So wala nang available, kaya magta-taxi na lang kami. So wala na rin masyadong, oh, as in wala na talaga. So ayan, mag-exit lang kami.
So, hanapin lang namin yung exit. Ilan ang natira sa ating 2,000? Tingnan natin. Oh, 570 na lang. 570 natira sa 2,000 ko.
May 1.6 pa. Nagpa 3,000 pa
So, hanapin namin yung taxi.
Ay, di ba na taxi?
So, andito na kami sa taxi. So, first time ko ma-experience paano ba to? Makipag-usap. Sisi ko makipag-usap, hindi ko alam to. <laughs> Ano ba? Ano ba sasabihin? Taxi onegaishimasu. <laughs> So, ayan. Siyempre, papalaman tayo ng Nihongo. Let's see. Dito tayo sa office nila. Ano yung aming sasakyan na taxi? Ikaw na magsabi.
お待たせしました。
Onegaishimasu. Tara.
どちらまで？
So, yan.
Ano?
はい。
Shinano-cho?
信濃？
103の1、1丁目。
103の？ちょっと見せて。
1 丁目。103の1、信濃。
どここれ？
これですね。あ、漢字でいいですか？
うんうん。うん。じゃあ行きますね。
So, yan. Time check is 11:12. Oh, see? Ang aming biyahe. Ilang oras na kami dito sa labas. Dito na kami. Ayan. Sa Seibu Kosan. Di ko alam. Tapos, ito yung pagmamayari ni Madam Jelly. Buti pa yung ipis. Buhay. <laughs> Buhay pa hanggang ngayon. <laughs> Anong oras na?
Welcome.
May umusod ka naman dito. Baka sabihin eh, inaway ka namin.
Usod ka na. <laughs> Isang A muna. Charis. <laughs> Hindi ko alam yun.
Nadidinig ko lang sa kanila pero di ko din alam yung AA na yun.
Ano yun? Ano yun? Oh, expression.
Ewan ko. So, dahil ngayon nga lang po kami nagkita is may regalo daw sa amin si Lenny.
No, it's not regalo.
Ay, ano ba yan?
Just something.
Ano lang? Pasalubong.
Pasalubong. So, ayan. Meron kami ditong ube bar. Galing Minokamo Church. So, kakainin namin to mamaya.
Wow!
And, oh, kailangan namin to kasi summer mainit.
Ay, oo nga, tatlo pala yan.
Salamat.
Salamat.
Salamat sa Shanice.
Shein. Ewan ko lang kung masishiinis kami dito <laughs> pag ginamit namin.
Makapal yung ano.
Nalalaglag.
Maganda siya, nakafit siya. Dahil nakapiyod ako. Try mo nga sa'yo.
Makapal yung hair mo eh.
Ay, maganda nga siya
Maganda.
Maganda.
kasi yung nabibili sa Daiso eh, nalalaglag eh. Sa
Nalalaglag
Oh, di ba?
buhok.
Oh, legit.
siya.
Order na kayo.
Wow! Order na po kayo.
Kasi
Finally, after 2 years na nga ay talagang natuloy na nga yung pagkikita namin. Salamat din pala sa panonood. Hanggang dito na lang muna. To be continue. Bye!